Ang buto ng sinukuan bracelet ay one of a kind. Ito po ay naisusuot mo sa right hand. Wala po itong bawal sa sex, sa sementeryo, sa patay. Wala po kasi iyan uh, isa nagproprotekta sa tao. Suot niya ito. Susuko po lahat. Pati po yung mga uh, hindi kaaya-ayang mga pangyayari. Yan po ay napakaganda, usog, bati, palipad hangin sa lahat po ng masama. Magpoprotekta yan sa'yo at nag-aakit din po yan ng napakaraming pera. Ang legit na buto ng sinukuan bracelet ay pampasuko din sa mga matitigas ang ulo ng anak, asawa, at ito po ay para din sa maganda sa mga nagtatrabaho, especially po yung mga ma- masama ang ugali na katrabaho at boss. Ito din ay pampasuko sa mga taong hindi maganda ang intensyon sa iyo. Ikaw din ay laluyuan sa mga babarang, mangtigal po at manglalason. Isa sa sekreto sa mga manggamot at sa mga taong gusto ang legit na kalikasan, panangga. Buto ng